Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So inshallah, tutuloy natin pagtalakay doon sa imamah ayon sa paniniwala ng mga Shia. Kasi ngayon nung nakaraan, natalakay natin na yung imama ay kumbaga may iba't ibang version dito yung mga Shia. Yung mga naunang mga Shia, naniniwala sila na nakahihigit pa rin ang mga propeta. Pero bandang huli, dahil yun ang paniniwala ni Ayatollah Khomeini at yung iba pa nilang mga parang Santo Papa, mas nakakahigit na ang kanilang mga imam kaysa sa mga propeta, liban na lamang kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pero syempre, hindi natin hinahatulan ng anuman sa kung ano lang sinasabi nila. Tinitingnan natin yung gawa nila. So yan, sinasabi nila, pero actually mangyayari, mas matindi pa ang imam nila kaysa kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kasi yung kanilang mga imam, nalalaman nila yung al-ghaib. Samantalang si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walang al-ghaib na inaangkin si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So ngayon yung sumunod na nababanggit dun sa aklat na Al-Mufid, kay Kulayni din ito. Ittafaqatil imamiyya ala anna man ankara imamata ahadim min al-a'immah wa jahada ma awjabahu Allah ta'ala lahu min fardit ta'ah fahuwa kafirun dalun mustahiqqun lil khuludi finnar. Nagkakaisa daw ang mga imamiya, yung Ithna Ashariya na Shia, yung pinakamaraming membro sa mga sekta nila, na sino man ang magtakwil sa pagiging imam ng sino man sa mga imam, at ang tinutukoy nila dito syempre yung mga imam na mga inapo ni Ali radiyallahu anhu kasama si Ali, at kumbaga nagtakwil sa anumang inobliga ni Allah subhanahu wa ta'ala sa mga obligadong pagsunod sa kanila, ang tao na ito ay kafir, ligaw at karapat-dapat lamang na manatili sa impyerno, waliyadu billah. So makita natin, so dito sa paniniwala nila na ito, ng Ithna Ashariya, so kahit yung kapwa nila Shia, ay kanila ring isinusumpa na mapunta sa impyerno. At yun nga, doon sa Biharul Anwar ni Al-Majlisi, So yun nga, wal majlisi dhakara qawlul mufid li ta'yidi ra'yahu. So kinote ito ni Al-Majlisi, yung isang mas later na scholar ng mga Shia. Wa yara ba'dahum anna inkar al-a'imma anna al-inkar al-imamah syarrun min inkarin nubuwah. So, sa paniniwala nila, ang pag-inkar daw, hindi paniniwala sa mga imam ay mas masama kaysa sa hindi paniniwala sa mga propeta. So ito na, makikita natin dito na mas pinahalagahan nila ang kanilang mga imam kaysa sa kanilang mga propeta. Yaqulul Halyi al-mulakkab indal Ja'fariyya bil Allama al-imamu latfu am wan nubuwatu latfu khas. So sinasabi ni Al-Hilli na nakikilala bilang isa sa mga scholar ng Ja'fariyya, yung isa na naman sa sekta ng mga Shia, ang pagiging imam daw ay mas malawak na, kumbaga, mas malawak ito na biyaya. Samantalang yung pagiging propeta ay limitado lamang na biyaya. So ganun pa rin ang mensahe. Mas nakahigit ang imam kaysa sa mga propeta. Limkani qalbus zaman min nabiyyin hay bikhilafil imam. Na kasi posible daw na merong panahon na walang buhay na propeta sa panahon na yon. Pero hindi katulad ng imam, sa lahat daw ng panahon ay merong imam. So yung posibleng tinutukoy nila dito, ipaniniwala nila na yung imam nila ay nabubuhay habang panahon. O kaya kahit wala na siya dito, hindi na siya umiiral sa dunya, meron pa rin siyang kaalaman sa mga nangyayari at syempre pwede siyang dadasalan. At tumutugon siya sa sino mang mananalangin sa kanya. Wa inkarul latful am syarrun min inkaril latfil khas. At sino man ang tumatanggi sa mas malawak na biyaya, ang pagtanggi nito ay mas masahol kaysa sa pagtanggi sa biyaya na limitado. At hindi sinasabi doon sa Kitabul Alfain fi Imamati Amiril Mu'minin lil Hasan bin Yusuf Al-Mutahhar Al-Halli. So doon uli sa isa pa nilang aklat, sino ba yung ano nito? Si Al-Hilli din pala yung ano, yung author. Sa sinasabi, Wa aqba ahadu ulamaihim ala hada bi annahu na'am ma qala wa adafa. So pinapanigan nitong author na ito yung sinabi ng naunang mga tao na nakakahigit ang kanilang mga imam at nagdagdag pa siya. Na sinabi pa nga niya, wa ila hada asyara as-saduq bi qawlihi an munkaril imamati huwa syarru thalatha. Na yung tao daw na tumatanggi o hindi kumikilala sa pagiging imam, ayon sa sinabi ni As-Saduq, siya daw ay mas masahol pa sa tatlong uri ng tao na tinutukoy niya. Fa'annahu annahu qal an-nasibi syarrun minal yahudi. Yung nasibi daw ay mas masahol pa kaysa sa isang Hudyo. Yung nasibi, isang uri ito ng ano, kumbaga isang tawag nila sa ano, sa mga Muslim. Yung nasibi, o isang sekta ng mga Muslim na liban pa sa kanila ng mga Shia. Kila wa kayfa dhalika ya ibn Rasulullah? So tinatanong daw nila itong si Al-Hasan bin Yusuf Al-Mutahhar, tawag nga nila Ibn Rasulullah, anak ng sugo ni Allah. Kasi inapo siya ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pakilala niya, inapo siya ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, paliwanag niya, Innal Yahudi mana'a laftan nubuwah wa huwa khasun, wan nasibi mana'a laftul imamah wa huwa amun. Yung Hudyo daw ay masama dahil tinatanggi nila ang paniniwala sa mga propeta. Pero ang Nasibi, mas masahol kasi hindi sila naniniwala sa mga imam. Hindi sila naniniwala sa mga imam. So napaka sama talaga ng paniniwala ng mga Shia na ito. Pero syempre, bukod sa mga Shia, meron pang ibang mga ligaw na sekta na merong mga ligaw din na paniniwala. At ito na nga yung mga Sufi. Kung sa mga Shia, yung kanilang mga pinuno ay tinatawag na imam, sa Sufi, tinatawag nilang kanilang mga, kumbaga, pinunong panrelihiyon o ginagawa nilang mga katambal ni Allah, mga santo, bilang mga awliya. Bilang mga awliya. Azamu bi anna khatamal awliya afdalu min khatamil anbiya. So merong mga inaangkin ng mga Sufi na ang khatam, ang huli sa kanilang mga awliya ay mas mainam pa kaysa sa kahuli-huli ang propeta. Siyempre tinutukoy si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa za'ama ba'dal mutasawwifun o ba'dal mutasawwifa anna al-wilayata afdalu minan nubuwah. So yung mga Shia, di ba, inaangkin nilang imama mas mainam kaysa sa nubuwah. Yung mga Sufi naman, nagkakapareho sila eh.
Ang wilaya daw, ang pagiging wali ni Allah. Yung wali, so ito na nga yung wali na binabanggit sa iba't ibang mga aya at iba't iba pang mga hadith na natutukoy na mga taong malalapit kay Allah. Kumbaga, inugnay na nila ang pagiging wali sa kanilang mga kinikilalang banal na tao. At nilalagay na nila, ibinibigay na nila, inugnay na nila ang mga katangian ng pagka-Diyos sa kanilang mga awliya. Iniugnay na nila ang pagiging Diyos sa kanilang mga awliya. Wa za'ama haula'i anna khatamal awliya afdalun min khatamal anbiya. Na nga nag-aangkin sila ng pinakahuli sa kanilang mga awliya ay mas mainam kaysa kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na panghuli sa mga propeta. Wa min haula'i alladhina za'amu hadha za'am al-batil al-Hakim at-Tirmidhi. So merong isa sa mga mangangaral nila, ang pangalan ay si Al-Hakim at-Tirmidhi at siyempre si Ibn Arabi, Al-Qailu bi wahdatil wujud. Si Ibn Arabi na kilalang, siyempre kinikilala nilang scholar doon sa Andalus, sa Spain, siya ang nag-imbento ng doktrina ng Wahdatul Wujud. Ng Wahdatul Wujud, ang paniniwala na si Allah Subhanahu wa Ta'ala ay umiiral sa lahat ng lugar. Umiiral siya sa lahat ng lugar. Hindi katulad sa paniniwala ng Ahlus Sunnah mula sa mga batayan, si Allah ay nasa langit. Kumbaga nasa labas ng kanyang mga nilikha. Pero doon sa mga naniniwala sa Wahdatul Wujud, so si Allah daw ay kahit nasa ang lugar ay naroon. At si Ibn Arabi nga ay kilala rin bilang isa sa mga awliya ng mga Sufi. Wa haula'i kadzabu fima dhahabu ilayhi. Sa itong mga tao na ito ay nagsisinungaling sa kanilang mga sinasabi. Nagsisinungaling sila dahil walang anumang batayan mula sa Quran at sa Sunnah ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na merong khatamul awliya o panghuling awliya. Kumbaga yung kahuli-hulihan sa mga awliya. At syempre, ang pinakahuling awliya na ito ay walang nababanggit sa mga dalil na mas mainam pa siya kaysa sa iba pang mga awliya. Kasi ang mga awliya, tao lang sila. So walang natutukoy na ano pamang mga kainaman nila, liban na lamang na sila ay malalapit kay Allah. Kung pagbabatayan pa nga natin yung aya na tinalakay natin nung nakaraan, pagkatapos ng mga nabiyin, sino? Mga siddiqin. Pagkatapos yung mga syuhada, pagkatapos yung solihin. Wala nga nabanggit na awliya. Walang nabanggit na awliya bagkus sa iba pa silang mga aya o hadith na babanggit. Walam yatakallam fi hadhihi al-mas'ala ahadun min alladhina lahum ba'a fil ilmi mimman yaqtadi wa yata'assa bihim.
So walang anumang masasabi na mainam, pinakamainam na awliya, pinakamababang awliya. Walang sino man na mayroong malalim na kaalaman sa Islam o sino pa man na kinikilala bilang huwaran sa Islam ang kumbaga nagkaroon ng anumang pananaw tungkol dito. Ibig sabihin, walang ganitong usapin sa Islam, sa pagiging awliya. Pero nga yung mga Sufi, ang mga awliya kasing ginagawa nila parang parang santo, ginawa na nilang mga santo ng Katoliko. Kapag meron silang kailangan, nagdadasal sila sa ganitong awliya. At kung meron pa silang ibang mga ritual, magkakatay sila sa libingan ng awliya, mag-aalay ng kung ano-ano sa libingan ng awliya, at iba't iba pang mga bagay. At iba't iba pang mga bagay. Wa aslu galatahum wa aslu galatihim annahum nadaru fawajadu anna Muhammadan sallallahu alaihi wasallam khatamar rusul wa afdalur rusul. Ang tanging, kumbaga, yung pagkakamali nila, kumbaga, gumawa sila ng maling analogy. Na dahil si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang panghuling sugo, ay siya na ang pinakamainam na sugo. Kaya sinasabi na rin nila, faqalu huwa afdaluhum li'annahu akhiruhum. Sinasabi nila na dahil si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang pinakahuli, siya na ang pinakamainam. Kaya yun nga, nagkaroon sila ng analogy, ang pinakahuling awliya, pinakahuling wali, siya na rin ang pinakamainam. Wa hada fasidun fatta'akhuru wa taqaddumu laysa alayhi madaru at-tafdil. So ang tama, so walang saysay ang ganitong katwiran nila. Ang ta'akhur, pagiging huli, o taqaddum, pagiging una, ay walang kinalaman sa pagiging mas mainam, pinakamainam o hindi mainam ng sino mang wali. Walidhalika kana Ibrahim mutaqaddiman wa huwa afdalu min Musa. Sa halimbawa niyan, kung pagbabatayan natin yung sinasabi ng mga Sufi na ang mga nahuhuli ay mas mainam kaysa sa mga nauuna, bakit si Ibrahim alayhis salam? Sa mga sugo, mas kumbaga kinikilala natin na nakakahigit siya kay Musa alayhis salam. Pareho silang kabilang sa ulul azmi minar rusul. Pero si Ibrahim alayhis salam, kumbaga nauna siya kay Musa alayhis salam, pero mas nakahigit siya kay Musa alayhis salam. Wa Ibrahim wa Musa mutakaddiman. At nauna nga sina Ibrahim at Musa alayhimas salam. Pero yun nga, Wa huma afdalun min Isa. So pareho silang nauna, si Ibrahim at si Musa nauna kay Isa alayhi salam, pero pareho silang kumbaga sa tafdil sa mga propeta ayon sa ating paniniwala, nakakahigit silang pareho kay Isa alayhi salam. Wa sahha anir Rasuli sallallahu alaihi wasallam anna afdala hadhihi al-umma sahabatahu alladhina kanu ma'ahu. At gayon sa umma na ito, kinikilala natin ang pagiging mainam o pagiging pinakamainam ng kanyang mga sahaba sa umma na ito. Walau annal muslim anfaqa mithla Uhudin dhahaban ma balaga mudda ahaduhum wala nasifahu. Na nga, binabanggit doon sa hadith, di ba? Kung meron man sa atin ang magtutustos ng sadaka na kasing laki ng bundok ng Uhud na ginto bilang sadaka, hindi nito mapapantayan ang kahit isang dakot ng ginto na isinadaka ng sadaka o kahit kalahati lamang nito. At hindi merong hadith, khairun nasi karni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Sa yung hadith na yon, si nagulat dito, hindi na nabanggit ah. So, sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ang pinakamainam sa mga tao ay ang aking henerasyon at pagkatapos nila ay ang mga sumunod sa kanila at pagkatapos ay ang sumunod sa kanila. Ibig sabihin, ang pinakamainam na mga tao ang mga sahaba at pagkatapos sila ang mga tabi'in at pagkatapos ang mga tabi'ut tabi'in. Wa fil ulumi qad yanbagil mutaqaddim nubugan la yudrik sya'wahu al mutaakhir. Wa'tabir fi hada bisibuway fi ilmin nahu. Halimbawa niyan si Sibuway na kumbaga kinikilala bilang pinakamaalam sa nahu. Wa qad yakunu hada fil ulumi al-mutaraqqiyah allati yukmilu al-mutaakhir fiha al-mutaqaddim sahihan. Pero nga si Sibuway, yung nangyari sa kanya kasi ano siya eh, kumbaga siya yung example na nahuli siya sa mga Muslim. Kumbaga hindi naman siya sahaba, hindi naman siya tabi'in o tabi'ut tabi'in, pero kinikilala na siya ang pinakamahusay sa nahu. Pero nangyari lamang ito dahil ang kanyang kaalaman ay nagperpekto sa naunang mga kaalaman ng mga nauna sa kanya. Yun ang naging dahilan. Kumbaga, kaya kung magkakaroon man ng pinakamainam na awliya dahil nahuli sila, hindi applicable dito rin yun. At ganyan rin sa pagkapropeta, amma fin nubuwati war risalati fal amru mukhtalif. Pero sa pagiging propeta at sugo, ang bagay na ito ay naiiba sa iba pang mga bagay. Idin nabuwatu wa ulumuha Hibatun ilahiyah. Ang pagiging propeta at pagiging sugo ay handog na nanggaling sa Diyos, kay Allah. Wa minhatu rabbaniyah. At kumbaga regalo na galing sa Panginoon. La yunalu bil kasbi wal mujahadati. Ang mga ito, ang pagkapropeta at pagiging sugo, hindi makakamit sa pamagitan ng pagsisikap o ano pa mang gagawin ng tao na pagpapakabanal para siya ay magiging propeta o sugo. Katulad ng tinalakay natin nung nakaraan. Hindi tsambahan ang pagiging propeta ng sino man. Si Allah subhanahu wa ta'ala, bago pa niya likhain yung mga tao, nakita na niya ang kanilang mga gagawin. At nakita na niya kung sino sa mga tao ang pinakamapagmalasakit, sino sa mga tao ang pinakamatalino, sino sa mga tao ang pinakamatiisin, sino sa mga tao ang pinakamatapat. At yun ang kanyang mga hinirang upang magiging propeta at mga sugo, alhamdulillah. Pero pagdating sa mga usapin na ito, iba eh, walang analogy dapat. So patunay lang itong lahat ng ito na mali ang analogy ng mga Sufi na dapat na mayroong khatamal awliya, na mas mainam kaysa sa lahat ng mga awliya. Yun nga, waqad fatahat hadihil makala babu syarrin. So maaring ang sinasabi nito ng mga tao ay magbubukas ng napakaraming kasamaan. Fa asbaha kullaman dhanna fi nafsihi khaira. Na dahil dito, maaaring mangyari na sino man ang nag-aakala ng kabutihan sa kanyang sarili, wa kullaman arada bihadihil umma syarra yaz'amu annahu khatamal awliya. Kasi kung ganito yung mangyayari, na ang pinakahuling awliya, ang pinakamainam, eh di lahat na lang ng tao maghahangad na sila ay magiging khatamal awliya. Ang pinakamabuti sa umma na ito, gayon din yung pinakamasama sa umma na ito, lahat ay maghahangad na sila ay magiging pinakahuli sa mga awliya. Wa annahu yakhudhu ulumahu anillahi min ghairi wasitatin. At yun nga, itong mga awliya na ito ng Sufi ay mga tao na nag-aangkin na sila ay nagkakamit ng kaalaman mula kay Allah ng direkta, ng walang wasita. Ibig sabihin, direktang tinatanggap nila ang wahi, parang wahi, kumbaga, direktang tinatanggap nilang kaalaman na katulad ng wahi, hindi katulad natin na kailangan natin mag-aral. So sila ang kailangan lang nila matanggap ito mula kay Allah. Kaya nga, makikita natin yung bahid ng mga ganito sa mga tablig bilang halimbawa. Kaya nga, meron mga kwento ng mga tablig na talagang hindi ka panipaniwala. Minsan may mga kwento sila, meron daw silang kasama na tulog lang, paggising, marunong nang mag-Arabic, nakatanggap ng kaalaman mula kay Allah. At iba't iba pang mga kwento na kumbaga hindi ka panipaniwala.
Hindi kapani-paniwala. Hada dalalun kabir. Ito ay malaking pagkaligaw. Falaysa li ahadin min hadihil umma an yaz'ama annahu afdalun min ahadin minal anbiya. So walang sino man sa umma na ito ang maaring mag-aangkin na siya ay mas mainam pa kaysa sa mga propeta. Walaysa li ahadin yaz'amu salah an yata'abbadullaha bitarikatin tukhalifu tarikatir rasuli sallallahu alaihi wasallam. Hindi nila pwedeng gagawin ito. Naiisipin nila na mas mainam pa sila sa mga propeta kasi hindi nga rin naman pwede nasasamba sila kay Allah ng anumang pagsamba na taliwas sa kaparaanan ng mga sugo at mga propeta. Alhamdulillah. So, ibig sabihin, imposible para sa sino man na magiging mas mainam pa sila sa mga propeta at mga sugo kasi sumusunod lang naman tayo sa mga propeta at mga sugo. Walang sino man sa atin ang nakakatanggap ng wahi at walang sino man sa atin ang magiging mas mainam sa anumang katangian na pisikal o personal kaysa sa mga propeta at sugo na hinirang ni Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah. So ito yung pagtalakay natin sa mga Shia at sa mga Sufi, at yung sunod ng matatalakay dito inshallah ay yung katotohanan nga na sa mga propeta ay merong tafdil. Merong propeta na mas mainam kaysa sa iba pang mga propeta. Pero hindi mangyayari na ang pagkaraniwang tao ay magiging mas mainam pa kaysa sa mga propeta. Imam, wali, o ano pa mang may imbento ng tao na tawag sa sino mang tao, walang ganoon. Lahat ng ito ay batil. Alhamdulillah, ito ang paninindigan ng Ahlus Sunnah wal Jamaah sa usapin na ito. Alhamdulillah, tutuloy natin ito inshallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.